Isang vlogger ang nagbahagi ng kwento ng magsasakang si Edgardo Franco mula sa Barangay Bulakid, Guimba, Nueva Ecija na napaiyak matapos niyang maibenta ang kanyang palay sa presyong seven pesos kada kilo. Pumukaw ng atensyon online ang video at napanood din ni Governor Aurelio Umali. Dahil dito ay nais sanang bilhin ng pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Umali ang mga palay ni Edgardo sa mas mataas na halaga sa pamamagitan ng Provincial Food Council o P F C. Ngunit naibenta na umano ito bago pa man makarating sa kanila ang balita. Kaya naman sa pamamagitan ng T V forty-eight, nakipag-ugnayan si Ronilo Ciriaco Junior o mas kilala sa kanyang vlog na Buhay Karera J R T V na kung maaari ay ang bilhin na lang ay ang inaning palay ng kapatid ni Edgardo na si George Franco. At agad namang tinawagan ng P F C si George. Ayon kay Ronilo, hindi niya kayang tulungan isa-isa ang lahat ng magsasaka, kaya ginagawa niya ang kanyang vlogs upang ipaabot sa mga nakakataas ang kanilang mga hinaing, lalo na ngayong mababa ang presyo ng palay.
Masaya ako. Ah, kasi ramdam ko rin sila eh. Pag ako nga lang eh, ano lang yung dala-dala ko, camera lang. Pag sumunod ako, napakahirap sa bukid. Ang init, puro suyak. Tapos sila may puhunan, dugot pawis, maga hapon. Inaano nila yon, binabantayan nila yon. Tapos pagdating ng bentahan, apat na buwan kang nagbantay, naghirap, libre lang pala. Siyempre, masama yung loob nila ron, di ba? Kaya, kaya masaya ako na naiparating ko yung karaingan nila sa inyo. Kaya naisip ko, i-spread na lang yung balita para makita ng mas, ma, mas mataas sa akin. Katulad niya, buti na lang, salamat nakita sila ni Governor Umali.
Samantala, ayon kay George, umani siya ng two hundred one na kaban at naibenta niya ito sa P F C sa halagang fifteen pesos kada kilo na mas mataas kumpara sa farm gate price na seven pesos hanggang eight pesos. Ikinwento rin niya ang hirap sa transportasyon ng palay mula bukid papuntang kalsada dahil hindi kayang pasukin ng sasakyan ang kanilang bukid. Umaabot sa sixty pesos kada kaban ang gasto sa transportasyon dahil twenty pesos sa karyada papuntang ilog, twenty pesos sa bangka at twenty pesos sa karyada mula sa pangpang hanggang sa kanilang bahay.
Nako, mahirap. Parang nakikisugal lang kami dyan sa pagsasaka. Hindi, o mo nagtanim ka na, aani ka na ba? Kahit hanggang hindi nakasako, hindi ka pa sigurado. Yung pagsasaka namin doon sa dito, doon sa akin, Ibabangka ko po yun dito sa amin. Kung hindi makakuha yung bangka, kariton, itatawid ko pa po ng ilog yan. Babangka namin, hinihila namin yung bangkang ganon, tatawid. Matutulog pa ng isang gabi yung palay ko doon sa kabila, bago akutin. Kaya tik-tik na yung isang gabi yung palay ko, magaan na. Kung siguro kung lalakarin ko yon, ala naman isang oras, makakarating na ako sa bukid ko. Magbabangka na naman ako doon. May bangka ko doon eh. May kubo ako po doon. Doon ako natutulog. Kung minsan dahil kung nagtatrabaho kami sa bukid, natatamad na akong umuwi, pagod na ako, doon na ako matutulog.
Dagdag pa ni George, sa pagsasaka niya binuhay ang kanyang sampung anak, kaya malaking tulong anya ang pagbili ng Kapitolyo sa kanyang ani dahil hindi siya malulugi sa kanyang mga naging sakripisyo at gastusin.
Uh, malaking salamat po at nakarating sa inyo yung kuwan ko sa mga anak ko. Nakita ko lang si boss. Kung minsan naiyak nga talaga ako eh. Ako. Dahil nga po sa presyo ng palay nga dito sa labas, sobrang mura. Maganda at hindi naman ata eh, pinaparehas nitong mga traders naman eh. Hindi na lang naawa sa mga kuwan, magsasaka. Mabuti nga, nandyan si sir na tumutulong sa ating magsasaka. Kaya kuwan din ako sa kanya, hindi ko malilimutan. Hanggang buhay ako, hanggang nandyan siya, sa kanya ako. Sa bigas lang, kalaking tulong yan. Natikman ko na rin ang bigas na bigay ni Gob. Nakatatlong kalati na rin ako na pinagbigay niya rito. Mga anak ko. Eh, pagkain mo na sa uh, isang buwan yun o kalating buwan.
Panawagan din niya sa mga lokal na pamahalaan sa ibang lugar na sana ay tularan ang ginagawa ng gobernador ng Nueva Ecija upang matulungan ang mas marami pang magsasaka sa buong bansa.
Sana po, sa mga panawagan ko po, sa lahat ng nakaupo, sa mga bayan-bayan ng nakaka, sa lungsod, sana yung ginagawa ni ang aming governor, sana parisan naman sila para makatulong naman sa magsasaka, hindi lang dito sa Nueva Ecija.
Kasama sina Jeremy Ramos at Ismail Supetran, ako po si Carmel Joy Miguel nag-uulat.